Mga few years ago, meron akong ni-react na isang post ng isang kababayan natin dito kasi sabi nga ng Taiwanese sa kanya, napakagaling daw niya kasi kahit sobrang lamig, naliligo pa rin siya, tapos umalis siya ng bahay na basa yung buhok niya. Tapos, basta maraming reactions doon. And then, I was able to emphasize na importante dito sa Taiwan yung mag-blower ng buhok kasi nga, syempre, for health reasons, yan talaga yung number one. Kasi sumasakit nga ang ulo kapag basa yung buhok mo, 'di ba? Lalo pa't <clears throat> may winter dito. Tapos meron nag-comment that time na nagsabi na kahit nga sa Pilipinas, nagbo-blower naman yung mga tao. So, gusto ko talagang parang i-emphasize na naman itong topic na ito kasi sa totoo lang, wala talagang hair blower culture sa Pilipinas. Hanggang ngayon, like ilang taon na bago ako bumalik, ganun pa din. At sa hotel, kailangan mo pang mag-request ng hair blower para magkaroon ng blower sa room mo. Tapos, I've been to like 3 places, 'di ba? Ganun pa rin, wala talagang hair blower talagang available. So, sana naman, masanay tayo na magkaroon ng hair blower. Pero, syempre, sa hirap ba naman ng buhay sa Pilipinas, uunahin pa ba natin bumili ng hair blower, 'di ba? Na mahal naman talaga. Kung iisipin natin, mahal naman talaga yung hair blower, yung maayos na hair blower na hindi nasusunog. Pero, alam nyo kasi bakit dito sa Taiwan, they have this stereotype na kapag Pilipina ka, buhaghag talaga yung buhok mo. Pero kung tutuusin, hindi naman talaga ganyan yung buhok ng mga Pilipino. It's because wala tayong hair blower sa mga bahay natin. Tapos sa umaga tayo naliligo, tapos pinapatuyo lang natin, 'di ba? Nagbibilad tayo sa araw. Kaya yung parang sa Bisaya, parang nasubhan na yung buhok mo. Parang nasunog yung buhok mo sa kakabilad, kaya naging buhaghag siya. 'Di ba yung ano nga, yung bato nga, 'di ba? Kapag naiinitan tapos nauulanan, nabibiyak nga siya. Paano na kaya yung buhok natin, 'di ba? So sana ma-improve na itong hair blower culture sa atin. Sana magkaroon tayo ng ganitong ideya na para naman maprotektahan yung buhok natin, tsaka hindi sumakit yung ulo natin, at lalo na ito, yung kuto. Yeah. Kasi pag basa yung buhok mo, tapos tropical pa sa Pilipinas, naiinitan ka, dun talaga parang masarap yun. Parang gustong-gusto ng mga kuto yung mga ganun, yung basa-basa, tapos yung pawis sa ulo. Kaya dumadami sila, 'di ba? Nakakatakot. Dito sa Taiwan, kinatatakutan yung tao na may kuto. So yun, yan din yung isang bagay na nakakatulong yung hair blower.
Yun lang siguro, yan yung isang bagay na parang naninibago ako talaga kasi hanggang ngayon, bawat hotels na natiran namin talaga, wala pa ring hair blower. Kailangan mo talagang mag-request. Tapos, pag meron namang hair blower, yun pa yung konti napakahina ng hangin na hindi talaga natutuyo totally yung buhok mo. So, sana naman ma-improve na yung bagay na yan sa atin.